Magandang araw mga idol. Sobrang lamig dito sa Taiwan ngayon.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Nasa 14 degrees na yata ang temperature. Pasensya na kung medyo haggard ang itsura ko kasi kagagaling ko lang galing trabaho at diretsong panggabi kasi ako kaya ganun. Pero mas gusto ko nang mahagard sa kakatrabaho kaysa mahagard sa kakahanap ng trabaho. Ibang usapan na yun mga lods. So mga ilang buwan na lang iiwanan na natin ang lugar na to, mamimiss ko to. Yan, nakikita nyo. Kapitbahay lang namin to kaya dito ako madalas gumagawa ng vlog. So ilang buwan na lang iiwanan na natin. Medyo matagal-tagal din ako nagtrabaho dito sa Taiwan. At hindi pa naman sure pero malalaman pagdating ng March. So ayan, nagpapaalam na ako sa inyo. At isa lang ang masasabi ko mga lods, ang Taiwan, napakagandang bansa na puntahan lalong-lalo na nung mga baguhan. Yung mga baguhan pa lang na nagbabalak mag-abroad, subukan nyo ang Taiwan. Hindi kayo magsisisi. Tignan nyo ang itsura. Ayan mga lods, parang Pilipinas lang din yan, oh. Hindi ito katulad ng ibang bansa, halimbawa sa Middle East. First timer ka, susubukan mo sa Middle East na paglabas mo ng tirahan nyo, ang makikita mo, puro bato. Pagkatapos, puro disyerto. Ganun ang makikita mo kasi galing na din ako ng Middle East. At ang itsura ng Taiwan, parang Pilipinas lang. Mapuno, mabundok, walang pagkakaiba sa klima. Kung ano yung mayroong klima dyan sa Pilipinas, meron din dito sa Taiwan. At maliban lang sa may parte ang Taiwan na nag-i-snow, pero maliit lang yon, maliit na porsyento lang at saglit lang nag-i-snow. Pero maliban doon, wala na. Kung anong klima dyan, ganun din ang klima dito sa Taiwan. Mapuno, mabundok, ganun din ang hangin. Hindi ito katulad sa halimbawa sa Middle East, o di kaya pupunta ka ng Europe, puro snow ang makikita mo, o di kaya sa Middle East, puro bato, puro disyerto. Dito, parang nasa Pilipinas ka lang. Kaya ako nasabi na napakaganda ang Taiwan, napuntahan lalong-lalo na nung mga baguhan pa lang, yung mga first timer pa lang na mag-a-abroad. Hindi kayo makakaramdam masyado ng homesick dito kasi pakiramdam nyo nasa Pilipinas lang din kayo. Maganda ang Taiwan mga idol, subukan nyo. At pagdating naman sa sahod, hindi kayo madidihado. Kasi ang sahod dito, pumapatak ng 40 to 45,000 pagdating sa peso, walang overtime yon. Kung may overtime kayo at swerte kayo sa, halimbawa, swerte kayo sa kumpanyang napuntahan nyo at malakas ang overtime, papatak kayo ng mga 60 to 70. Pwede na yon. Kaysa naman nagtitiis kang maging factory worker dyan sa Pilipinas na kakaperanggot yung pinapasahod nila sa'yo pero grabe yung pagod mo. Yun ang kagandahan dito sa Taiwan mga idol. Parang nagtatrabaho ka lang din dito sa Pilipinas, ay dyan sa Pilipinas, pero Malaki ang sahod. Pagkatapos, konting adjustment lang naman gagawin mo dito. Mag-adjust ka lang sa pagkain, sa salita. Kailangan mo lang mag-aral ng konti kasi yun ang gagamitin mong makikipag-communicate, lalong-lalo na sa mga matatandang Chinese dito. Hindi sila masyadong magaling sa English. Yung mga bata silang magagaling kasi nag-aaral sila. Pero yung mga Chinese na matatanda, medyo ano sila, medyo mahina sa English. Kaya kailangan may alam ka kahit konti sa salita nila para sa communication nyo. Lalong-lalo na pag pupunta ka sa mga bilihan, ayun, may nagpapaputok mga lods. Pasko na yata. So, advance Merry Christmas and a Happy New Year sa inyong lahat. Medyo napaaga na dito. Nagpapaputok na sila. Na nagsi-celebrate na. So, ayan mga lods. Tuloy tayo sa usapan natin kanina. Tulad nga ng sabi ko kanina, napakaganda ng Taiwan pagdating, lalong-lalo na sa mga baguhan na mangingibang bansa, mga balak mag-abroad. Subukan nyo ang Taiwan for experience lang. Kasi karamihan ng mga baguhan, gano'n na ginagawa nila. Kumukuha muna sila ng experience dito sa Taiwan, pagkatapos nagko-cross country sa bandang Europe o kahit saan bansa nila gustong puntahan. Ginagawa nilang stepping stone ng Taiwan. Habang nag-iipon sila ng pang-placement, nag-a-apply na rin, gano'n na ginagawa nila. Pagkatapos yun, lilipad na sila sa bansang gusto nilang puntahan. Ganon ang diskarte ng karamihan dito na gustong mag-cross country. So ayun lang mga lods, sobrang lamig na talaga kung nakikita nyo yan, oh. Ang lakas na ng hangin at tulad nga ng sabi ko kanina, 14 degrees na yung klima at bababa pa yun. Mamimiss ko talaga to. Medyo matagal-tagal din ako nagtrabaho dito sa Taiwan. Simula pa 2015 pa. Eh anong taon na ngayon? 2023 na, magti-24 na. So, babalik tayo sa Pilipinas. Sabi nga nila, walang forever. Si KathNiel nga, ano, KathNiel yung naghiwalay na balitang balita ngayon. Pag open mo ng Facebook, yun lagi nakikita sa balita. So ayun mga lods, magandang Taiwan. Hindi ka madidihado sa sahod dito. At kung mahilig ka naman sa mga pasyalan, maraming magagandang mapapasyalan dito. Lalong-lalo na, alam nyo naman ng Taiwan, napapalibutan ng tubig to, parang Pilipinas lang din. Pagkatapos, yung scenery, yung itsura ng paligid, parang nasa Pilipinas ka lang din, walang pinagkaiba. Yung klima, ganun din. Medyo malamig nga lang ng konti dito pag taglamig, pero kaya naman, hindi naman siya ganun kalamig kasi hindi siya umuulan ng snow. May parte lang ng Taiwan na nag-i-snow, pero kaya naman, kaya. Tulad ngayon, 14 degrees. Medyo mahirapan ka pag wala kang jacket, pero pag may jacket ka, ayos lang. So ayun mga idol, Hindi ko masyadong piniplex ang Taiwan sa inyo ha. Pero ang masasabi ko lang sa experience ko para sa akin, maganda ang Taiwan, lalong-lalo sa mga baguhan. Kahit hindi sa mga baguhan, sa mga galing na sa ibang bansa, subukan yung Taiwan. Parang nakaka-relax lang magtrabaho. Parang nasa Pilipinas ka lang. Stress pa nga dyan sa Pilipinas kasi sa traffic, sa pollution. Dito, relax ka lang na nagtatrabaho. Maliban lang sa mapipressure ka talaga sa trabaho kung minsan kasi lalo na pagpaspasan at may sinasabi yung leader mo, yung kausap mo, hindi mo maintindihan kasi hindi ka masyadong nakakaintindi ng Chinese. Lalong-lalo na yung mga matatandang Chinese, hindi nag-English yung mga yon, bihira. Magsasalita sila, may konting halong English, pero karamihan pa rin Chinese. So kailangan mo lang mag-adjust doon at kailangan mo lang din mag-adjust ng pagkain sa panlasa kasi hindi sila mahilig dito sa ano, sa mga malalasang pagkain. Meron din pero karamihan hindi mahilig. Steam-steam lang yan. Medyo matatabang yung pagkain nila dito sa madaling salita. Kaya ang ginagawa namin, nabili kami ng mga patis, taktak, yung magic sabor, yon, para may pampalasa lang. Kasi may supply kaming pagkain sa kumpanya, pero karamihan, ano, yung mga gulay, steam. Yung mga manok naman, yung mga baboy, ganun, mga laga lang. So, tataktakan mo talaga, lalagyan mo ng pampalasa. Kaysa naman bumili ka, eh, mas okay na yon, tipid pa. So, ganun lang mga idol. Gusto ko lang ipagyabang sa inyo ang Taiwan. Kasi, hindi natin alam, baka bigla kong iwanan na to. O depende sa ano. Basta malalaman natin. So, ayun mga lods. Yun lang masasabi ko, napakaganda ang Taiwan. Pagdating sa klima, hindi parehong-pareho ang klima dyan sa Pilipinas at klima dito sa Taiwan. Pagdating sa pasyalan, maraming mapapasyalan dito. Parang nasa Pinas ka lang din. Pagkatapos, pagdating sa sahod, hindi ka madidihado. Malaki ang pagkakaiba ng sahod dito sa sahod dyan sa Pinas. Lalong kapag factory worker ka. Eh wala namang, karamihan naman ng Pinoy na pumupunta dito, halos lahat factory worker. Karamihan, mga 99% siguro, halos factory worker lahat. Maganda, maganda ang Taiwan. Hindi ka malulugi sa sahod. Nasa sayo na lang yon kung paano mo hawakan ang pera mo. So ayun lang mga idol, napakaganda ng Taiwan. Lalong-lalo na kapag binata ka o dalaga ka na wala masyadong sinusuplayan. Makakaipon ka talaga dito. So ayun mga lods, maraming salamat sa panonood at kita-kita tayo hanggang sa huling mga video.